Nilalakad namin, madilim dito sa lugar namin. Gasera lang ang gamit namin.
Nakagisnan na ni Aling Alice Martinez ang madilim na kalsada pagkagat ng gabi sa Barangay Dagit sa bayan ng Labo, Camarines Norte, Bicol. Problemang matagal nang tinitiis na mga pumapasok sa eskwela at trabaho. Madilim na aalis ng bahay, madilim na makakauwi. Dahil sa nasa apatnapung kilometro ang layo ng kanilang barangay sa kabayanan, hindi pa rin sila nararating ng linya ng kuryente.
May anak akong college, umaalis siya ng maaga sa Talisay pa po nag-aaral. Eh, ano pa po namin siya kasi sobrang dilim po talaga, nakakakaba bilang isang ina po.
Yung pong takot at pangamba po ng mga barangay ng Purok Uno sapagkat nahihirapan po sila kapag po uh, uuwi galing trabaho or galing paaralan or papasok ng umagang-umaga ang mga estudyante sa dahil po sa kadiliman.
At minsan, nagiging sanhi ng aksidente.
Dito mismo sa ilog na to, may mga nahuhulog na mga motor, tricycle, kasi nga walang ilaw, lalo paggabi, kasi delikado nga talagang daan.
Ganito rin ang sitwasyon sa mga barangay na nasa bulbunduking lugar. Ang mga ito ay ang mga barangay ng Bagong Silang uno, Bagong Silang dos, Dagit, Exiban at Dumagmang.
Ito, may mga ano na, may mga tropa na po tayo, mga pulis na mga namatay na sa mga sa pag-atake ng mga mga C T G o Communist Terrorist Group. Tapos uh, yung presence po talaga ng New People's Army is talagang nandyan siya.
Sa Barangay Macogon sa bayan pa rin ng Labo, problema naman nila ang pinagkukunan ng ligtas at malinis na mainom na tubig.
Na yung kanilang problema sa hindi maayos na tubig, ng supply ng tubig, at natatakot sila na uh, baka kung anong mangyari sa kanilang mga anak dahil yung uh, kinukuhaan nila ng tubig ay dumudumi dahil lalo na pag maulan, uh, napapasok na ng uh, tubig ulan, ng putik yung kanilang pinagkukunan ng tubig.
Ang mga problemang ito ng ating kababayan ang inilapit ni Camarines Norte Police Provincial Office Director Police Colonel Joselito Villarosa Junior kay Kuya Daniel Razon nang bumisita ito sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City, Albay noong October eleven, twenty twenty-three. At pagkatapos ng ilang buwan ay nagbigay na ng tugon sa kanilang suliranin dahil sa limampung solar streetlights na iniligay sa limang barangay at pagpapaayos ng potable water sa barangay Macogon.
Kaninang umaga, formal nang na-turn over ang limampung solar street lights sa limang barangay at ang pinaayos na potable water source sa Barangay Macogon sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Ang programa ay pinangunahan ni Mister Public Service Kuya Daniel Razon, ang overall servant ng Members Church of God International, at ni Police Colonel Joselito Villarosa Junior, ang Provincial Director ng Camarines Norte P P O. Kasama ang lahat ng mga district directors ng labindalawang municipal police station sa buong probinsya ng Camarines Norte. Ilang linggo ito na pinagtulungan itayo ng mga volunteers ng M C G I at mga pulis mula sa CamNorte P P O. Lubos naman ang pagkapasalamat ng mga residente dahil ang dating madilim na gabi ngayon ay maliwanag na. Ang dating gabi na puno ng pangamba ngayon ay napalitan ng ng saya.
Kaya nga nakaka, ano rin, nakaka, nakakatuwa at nakaka-proud na yun yung motto nyo na tulong muna bago balita.
Maraming maraming salamat po sa Diyos at naging maayos po ang, siya po ang naging daan para maging maayos po ang iniinom mo namin tubig. <laughs>
Taos puso pong uh, ako nagpapasalamat sa M C G I. Kundi po dahil po sa inyo, yung mga ugong-ugong ng aming mga kapurok dahil dito sa madilim na ito ay nabigyan po ng M C G I ng liwanag. Ano po, nakakatuwa na, na ang M C G I ay nagbibigay ng liwanag sa mga mga barangay.
Samantala, kasabay naman ng turnover ceremony ay ang libreng medical dental optical mission na ginanap sa Camp Wenceslao Vinzons, Daet, Camarines Norte. Bukod sa libreng gamot, vitamins at salamin sa mata, may libreng masahe pa at gupit sa mga kalalakihan. Hindi rin naman sila nagutom dahil mayroon ng libreng pagkain na inihanda ang M C G I. At may iniwi pa silang libreng groceries. Sampung wheelchair at sampung tungkod din ang ipinamahagi sa mga nangangailangan nating kababayan.
Your dedication to serving our community and your willingness to extend a helping hand to our P N P personnel truly exemplify the spirit of compassion and unity.
Lagi po ako nagpapasalamat sapagkat kayo lamang po sa M C G I ang nakaalala sa P N P organization ng aming kalusugan, ang aming dentals, and at iba pang pangangailangan kasama po ang aming pamilya. Nasanay na po kasi ang kapulisan na kami po ang lagi nagseserbisyo papunta po sa bayan. Kaya maraming salamat sa Diyos, merong nakaalala sa amin. At tayo naman ngayon sa kapulisan ang inaalagaan para tingnan ang ating kalusugan, sampu ng aming pamilya. Kaya maraming salamat po sa inyo. Hindi po namin po ito makakalimutan.
Sa lahat ng mga bagay, magpasalamat tayo sa Diyos. Ang sabi po ni Saint Paul sa five eighteen ng Thessalonians. Sa lahat ng mga bagay, magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Kaya po, ang aming laging sinasabi, huwag po kayo sa amin magpasalamat. Pasalamat po tayo sa Diyos na pinanggagalingan ng lahat ng kabutihan. Kami ay maliit na kasangkapan lamang upang makarating sa inyo ang kabutihan ng Panginoon. Ito'y aming pananampalataya, hindi para kami po ay tumanggap ng anumang bagay in return mula sa inyo. Dahil kami po'y nagsisikap na mag-advocate ng kapayapaan, sumunod sa batas, maging isang mabuting mamamayan, at huwag maging sakit ng ulo ng lipunan, kundi maging bahagi ng pagmamalasakit sa ating mga kapwa-tao na nangangailangan. Yan po ang daladalang prinsipyo ng members ng Church of God International. At yun po ang sagot kung bakit ito ay aming ginagawa. Dahil yun po ang gusto ng Diyos, yun ang nasa kasulatan, yun ang aral ng Diyos, kung ibig nating i-practice ang true religion. And we just hope na hindi lamang po ang liwanag sa kalsada, hindi lamang ang tubig na maiinom natin ang aming maihatid sa inyo, kung hindi ang tunay na liwanag at ang tunay na tubig at ang tunay na pagkain ng ating mga kaluluwa.
Jerry Galicia, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Mabubuting gawa ng Kristiyano, liliwanag sa buong mundo.